Wow. Creamy. Malambot na siya guys, ah. So what's up mga guys, nakikita nyo ba yung mga kamuting kahoy na yan? Hindi yung laman ang lulutuin natin yan, kundi yung katawan mismo. Gagawin natin yung adobo ala chicken feet. Okay, let's go. Kunin na natin. So ito na guys, yung adobohin natin sa araw na ito. So ito yung kamuting kahoy. Kung tawagin sa amin ay balinghoy. So ito na guys, ayan, lilinisan na natin yung kamuting kahoy o kaya kung tawagin sa amin ay balinghoy. Okay, let's go. So ito na guys, ayan, putol-putulin na natin itong katawan ng balinghoy. Let's go. So pipiliin nyo lang guys yung malambot para madali siyang lumambot pagpakuluan. So ito na guys, ito na yung gagawin nating adobo sa araw na ito. So ayan, so syempre meron tayong bawang. Ayan, sibuyas. So ayan, dahon ng laurel, siling pula at saka pampabango, siling verde o siling na green. Ito na yung katawan o puno ng kamuting kahoy, kung tawagin sa amin ay balinghoy. So okay guys, start na tayo. Let's go! Sunod natin yung sibuyas, siling green, ang siling pula. Okay. So ayan guys, hugasan natin yung balanghoy. So ito na guys, lagyan na natin itong balanghoy. At ukay-ukay na natin to guys. Guys, takpan muna natin. So ayan guys, nagisa na siya lahat. Ngayon ay lalagyan natin yan ng tubig. Ang bango. Grabe, yummy. So ayan guys, antayin natin na kumulo yan at lumambot. Yan guys, kumukulo na guys. So, oh, lambot na ito. Lambot na yata ito eh. Kanina pa to. So yan na guys, so malambot na yung ano natin, bilanghoy. Ayan, lalagyan natin ng suka sa para pampalasa. Saka syempre guys, lagyan natin ng toyo. Natin ng ketchup. So ayan guys, lagyan natin ng dahon ng laurel. Ayan, tsaka pamintang durog. Alright. Kayo na natin guys. Wow. Adobong adobo na siya guys. So ito na guys, lagyan natin ng gisa mix. Final na to. Ito na yung last. Ito na guys, yung ating adobong chicken feet. So ayan. Alright. Yun oh. Wow. Creamy.
Ah, sarap. Ang bango-bango, oh. Parang mas masarap pa to sa paa ng manok. So ayan guys, so mumukbangin na natin itong balanghoy. Malambot na siya guys, ah. Yummy. So ayan na guys, ayan.
Tikman natin po guys, ang luto ni Boss Rey. Adobong chicken feet, kamoteng kahoy. Ito na guys, oh. Umpisa na guys.
Yummy.
Wonderful.
At kung mahilig kayo sa mga ganitong video, iniimbitahan ko kayo na mag-follow, mag-share at mag-subscribe sa aking Facebook page at YouTube channel.
Sarap po, yummy.
Thank you!